Bro, nakita nga mga ano bro, no? Nakita sang <coughs> nakita ko sa giputol sang akon nga isa ka bro nga antengero. Diri sa area niya puro na lang Madre cacao. Isa ka Madre cacao nga sumbalik. Gipangayo ko na siya kay naputol naman na, tapos wala lang nila gin wala nila gin kuha, gikuha ko na lang. Ani nga Madre cacao bro, no? Talagsaon lang ni. Ini sanga ni sa sanga. Sanga ni sa nga sumbalik ka Madre cacao, hindi ni sa ugat.